Umuulan, guys. At pabugso-bugso lang siya, kagabi malakas. Ngayon, hindi ko alam kung nasaan yung maliit kong hand carry na suitcase. Baka ginamit ng anak ko. At pupunta nga pala ako sa bahay namin. Pero dalhin ko na itong ano, aking bougainvillea. Kasi nga, yan sa sinabi ko, hindi pwede na. Iiwan ko siya dito at nag-aano pala sila dito eh. Nagpipintura once a year. Ang balak ko kasi, i-ano ko siya dyan, itali ko siya dito para maganda ba siya tingnan ba yan. Pero, ibalik ko na lang siya sa bahay. Ang ganda pa naman sana ng tubo niyan. Is, namulaklak na talaga siya. Tingnan mo, ang ganda ng bulaklak niya. O, dumami siya. Kaso lang, kailangan ko siyang ibalik sa bahay. Nasa pot lang ito siya nung dinala ko dito. At nung ibinaon ko nga, bigla siyang lumaki. Ngayon sana hindi siya magalit sa akin at didligin ko ulit siya dahil hindi siya pwede rito. Ay, ay, ay. Ayan, guys. Ilagay ko lang siya sa pots din doon sa bahay para hindi na naman ako magkaproblema sa pagdilig-dilig. At ako'y nadala na, nadala sa laki ng gastos doon sa paglagay ng stako. At hindi lang yun, guys. Yung loob din, dahil nag-penetrate nga siya sa loob, babayaran pa rin namin yun. Ang paggawa nila doon, dahil inalis nila yung wall, di ba? At doon nila na find out na nag-penetrate na pala sa loob. So, ayan guys. May yung pala ko. Dalawa yung pala ko. Ito, dadalhin ko na siya sa bahay. Ayan. Ang ganda pa naman ng tubo na niya dito. Kaya, Magga-garden ako doon, guys, kasi para paglipat na talaga namin, yung looban na lang ang poproblemahin ko at tapos matapos din yung labas para naman hindi ako ma-overwhelm sa gawain. At ayan, mga 7 yata ngayon sa umaga at kaaalis lang ng anak ko. So ayan, ito na lang rin ang isuot ko. Mag-drive na ako doon. Nakapajama ako ngayon, guys. At para tuloy-tuloy na ako. May binili ako doong pagkain sa Filipino store. At yun ang iagahan ko. Tingnan mo tong aking alas 4 to eh. 4 o'clock. Tumubo lang siya dyan, guys. Siguro sa mga pagdidig ko ng mga halaman na ito. Ayan. Nasama siya at tumubo. So, ayan na lang ang update ko, guys, sa ngayon. At ako'y babalik sa aming bahay at magbisi-bisihan doon. Kahapon lang natapos yung stock ko. Kaya ayun, nagbayad na.